Nanganak na ang misis ni Congressman Jolo Revilla na si Angelica Alita sa panganay nilang anak noong January thirty, twenty twenty-four. Baby girl ang pangalawang anak ni Jolo na pinangalan ng Lauren Angela Alita Revilla na may timbang na seven pounds at twelve ounces. Nitong Martes, ipinost ng Cavite first District Representative ang groovy nilang mag-anak kasabay ng kanyang statement. "Today is a very special day for us. We are very happy and grateful to announce the birth of our beautiful and healthy baby girl. We would also like to thank everyone for their prayers and warm wishes." Magugunitang hindi napigil ang maluha ni Cavite Representative Jolo Revilla nang i-reveal na baby girl ang ipinagbubuntis ng asawa niyang si Angelica Alita sa gender reveal party. Bago manganak ni Angelica ay nagpost si Jolo na naka-hospital gown na si Angel. At ang caption ni Jolo, "Sobrang excited ko na. Manganganak na po si Missus Angel Revilla." Nakapag-F B Live pa sila habang naglilabor pa si Angel na umabot ng seventeen hours. Noong August two, twenty twenty-three inanunsyo ni Jolo na buntis na si Angelica sa kanilang unang anak. "In God's perfect time, today we announce our greatest blessing for Angel's birthday, we are having a baby," caption niya sa post kalakip ang mga larawan mula sa isang pregnancy shoot na kuha ng Naze Print Photography.